Kira masa kau sa lalu lalu imau ni muka anak ini Ineng... sinturon keluar kau kay lalu lalu. Kira masa itu sa dito, dalik. Usaha na dan nani mu ambil pa. Sus ginoon ito on ka. itu karena pun di mu pegang bungul bah. Atu imaw, ni mu inanga. Kira ka kau sinturon atau anak pegang Kaya ni mu ih. Ipa atu nak kaya atu nak Sama <coughs> na ang balay ni Lolo Ema Uy, nura mag-askon sa puyuan Lolo Ema, gawa sa agot Kainakoy, to yung nimo Kainakoy Naku, napunit ni si, miyo, nga bungol raba yaka yun eh Unso may to yung nimo Apo Lolo Ema mga iyo asin si Papa ang turon. Ay tarungan ang imong istorya po, basig nilira, asin -turo isogo, na asin og turon ang isugo si mohang hang Papa. Mahuman man, na dulo, imaw. Ay naunsa naman hinuon niya akong ato, basig nabungol na po hinuon ka.

Ari dering wala makoy asin oktoron dere betsen ramai ne on oktoron nang na dere Uli na kuloy bungol na kay ka Ah na on sa ikamoy bungol ulin